Kami ng ano tawag ito, pansit ba to, ano? Ayan guys, oh. Sarap. Ngayon ko lang nakuhaan kasi lubat ang cellphone ko guys. Ayan siya guys, oh. Ayan. Pansit canton. Pansit canton pala yan, hindi pansit bato. Pero sa Bicol, ang tawag nila ay pansit bato guys. And then nagluto sila ng fried chicken. Ayan, yummy. Oh, di ba?
Oh, di ba?
Hindi pala ito inaano yung hinahalo-halo.
Oh, maya-maya. Madali lang naman yung maluto.
Ayan guys, ang mga niluluto dito sa probinsya guys. Ayan.
Baka kasi maluto, malalambot yung atay.
Ah. So hindi pala siya yung haluin ng haluin kasi baka maano daw. Ano tawag sa Tagalog? Maano?
Magutay-gutay.
Ayun. Oh, di ba? Sarap niyan, guys. Oh, di ba? Mamakain ko nga. Tara na mga una ta lami kayo kauna. Ayan, tinimplahan na nilagyan ng ano, asin. Ano yan? Yung ating soy sauce. Yan, para lalong sumarap siya. O, di ba? Yung ating dashida.
Yeah.
Mabibili lang yan sa ano, sa Korean food, sa Korean ano, grocery. O, di ba? Yan yung mga